<laughs> No, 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 no. <laughs>
At ayan nga guys, at natapos na ang aking inilandscape sa Talyasi. At ayan nga, oh, di ba? May mga kalabaw na dyan at saka yung mga bibe. Kumpleto na, isang isla na ang aking ginawa, o di ba? Ano pa masasabi dyan? Isla-isla na yan, mga lodi, o di ba? Simpleng buhay lang yan, napakaganda, napakalamig sa mata. Ayan nga, o di ba? Para kang nasa paraiso pagka ikaw ay nandito sa aking kubo. Diyan ko dadalhin ang aking magiging girlfriend, no? <laughs> Di ba? Simple paraiso lamang. Ginawan ko na yung aking magiging girlfriend ng isla. O pagka kami nagkatuluyan, diyan ko na rin siya ititira. <laughs> Di ba? Napakapanatag ang buhay pagka nandyan sa isla. Di ba guys? O di. O may mga cactus na tayo dyan. Meron na tayong kalabaw. May bibi pa. Ang kulang na lang eh manok. <laughs> Kaya di ba guys, oh? Napakasarap sigurong manirahan dito sa aking islang ire. O di ba? Saan ka pa? Napakalamig niyan. At nandyan nga yung isang malaking puno. O di ba? Yung puno na yan. Diyan maglalaro ang aking magiging anak. <laughs> Grabe naman yan, o. Di ba guys? Napakasimple lang eh, oh. Yung ganyan lang sana talaga ang buhay. Yung pagka gumawa ka ng simpleng isla, eh diyan ka na lang talaga titira. Eh kaso, hindi naman po pwede dyan yung mga tao. At sigurado, eh,